Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. November eight, twenty thirteen, ayoko nang i-reminisce kung anong nangyari nung mga araw na ito, pero sobrang nakakalungkot ang mga pangyayari sa mga araw na ito. January twenty fourteen. Back to school. Nag-aaral po ako sa isang university dito sa Tacloban. Nakatira ako noon sa isang boarding house. Same boarding house na tinutuluyan ko before Yolanda. I think anim na lang kaming naiwan sa boarding house that time, kasi yung iba nag-stop, yung iba naman lumipat ng school at yung iba nag-aral sa Manila. Siguro, more or less six months na walang kuryente sa Tacloban noon. As in, umaasa lang kami sa kandila noon. Yung boarding house namin was creepy talaga, even before Yolanda, at naging mas creepy after Yolanda. Saksi ako sa napakaraming bangkay na makikita noon after Yolanda. Mga debris at kung ano-ano pa na halos kasintaas na ng mga bahay. Sa harap ng boarding house namin may tatlo o dalawang bangkay ang nakita. Sabi nila, hindi raw taga roon sa street namin. Natangay lang daw ng napakalakas na agos ng tubig. Dun kasi sa part ng boarding house namin ay medyo malayo sa dagat, hanggang bewang lang ang level ng tubig noon, unlike sa ibang part ng Tacloban na lampas tao. Yung ikinatakot lang namin noon, yung sobrang lakas ng hangin na pati yung napakalaking konkretong bahay na tinuluyan namin ay parang guguho na. Dahil sa kawalan ng kuryente noon, tahimik at parang ghost town talaga ang Tacloban. Yun bang wala kang maririnig na ingay kapag sumapit ang gabi? Kaya yung ginagawa namin, kahit madilim nag-uusap-usap na lang kaming mga boarders. One time, nasa sala kami noon at nag-uusap-usap. Yung sala namin malapit lang sa front door. Ilang beses namin naranasan yun na palaging may kumakatok sa front door kahit wala namang tao. That time kinikilabutan na talaga kami. eleven p m na siguro yun, pero nasa labas pa rin yung may-ari at yung mga kaibigan niya. Kami naman nasa loob kami ng bahay at malapit lang sa front door. Nasa may bintana kami noon, kaya makikita talaga namin kung may tao sa labas o wala. Sa kalagitnaan ng tawanan at usapan naming magkakaibigan, natigilan kami nang biglang may kumatok sa front door. Tumingin kami sa may bintana para i-check kung may tao sa labas o wala. Nung malaman naming walang tao, nag-usap-usap na naman kami.
Kalaunan, habang ang lalakas ng tawanan namin, nakita naming lahat na may bumubukas ng pinto. Tinanong namin kung sino ang nasa labas, pero walang sumasagot. Tumigil na at tiningnan ulit namin ang bintana kung sino ang nasa labas. Lumabas na kaming magkakaibigan para i-check kung sino talaga ang nasa labas na panay ang katok at bukas ng pinto. Pero wala talaga. Between eleven p m at twelve midnight na yun, kaya wala nang halos tao sa labas. Yung nasa labas lang, sila kuya, na may-ari ng tindahan sa harap ng boarding house namin, at yung mga kaibigan niya. Tinanong namin sila kung may nakita silang tao sa tapat ng boarding house namin, yung sagot nila ay wala daw. Kaya, natakot kami ng sobra that time. Paulit-ulit na naririnig namin yun, na parang naging normal na lang sa amin. Nangyayari yun minsan every three A M kasi parati akong nagigising sa mga oras na ito. Nawala na lang yun nung nagtirik kami ng kandila sa tapat ng boarding house namin. Yung mga kaibigan ko ay naniniwala na baka nga multo yun. Pero ako hindi, sabi ko baka nantitrip lang. Kahit yung totoo talaga, nakakakita ako ng multo. Yung sabi nila may third eye raw ako, pero hindi ako naniniwala. Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.